Ma'am Jennifer, magandang hapon po.
Okay.
Good afternoon po sa lahat.
O Jennifer, anong storya?
Una po, nag-usap po kami sa VAWC. Chinat ko po siya sa VAWC Barangay po sa amin.
Saan sa? Okay.
Una po kasi kinausap ko na po sa chat na mag-agreement na lang sana tayo para hindi na lumabas pa at hindi na lumaki. Eh, ayaw niya po makipag-agreement at inuuntsukan niya po ako. Hindi naman po joke pero sinasabihan niya ako na magpa-VAWC na lang daw po ako.
Bausi.
Opo. So pumunta po ako sa VAWC.
Okay.
Pagdating po sa...
Sa women's desk.
Opo.
Ng ano?
Ng Barangay San Francisco po. General Trias Cavite, sir. Tapos pagdating po dun, dinedenay niya po na kanya daw po. May kausap pa siya sa phone na sinasabi niya doon, ang describe niya pa sa akin is babae lang, walang pangalan. So parang hindi niya ako kilala ba na sinabi niya lang na may babae na pumunta dito na kiniklaim na sa akin daw yung dinadala niya, ganun-ganon. So sinabi ng VAWC na, sir, kung hindi po sa inyo to, in the first place, dapat hindi na kayo nagsustento. Tapos sabi ko, agreement lang naman sana ang gusto ko, pero ayaw niya po. Eh sinasabihan ko naman po siya kung hindi, kung duda ka, edi ipa-DNA mo kasi hindi naman po ako takot na magpa-DNA.
Willing ba siya magpa-DNA?
Ang sabi niya po sa akin, kailangan pa daw ikaso bago magpa-DNA.
Shari, curious lang ako, yung sa EasyDNA, kaya na bang i-DNA kahit na yung
Opo.
Ang alam ko po may process po.
bata ay nasa tiyan pa? Pwede na?
May process po ng ganun, attorney.
Pwede na?
Opo, pero mas accurate or mas okay po, mas okay po kapag inantay po yung bata na makalabas.
Sige. Ilan buwan na ba yan, Iha?
20 weeks po, 5 months.
Ha?
5 months po.
5 months, attorney.
So, kailan ang ine-expect mo na due date?
February 9 to 12 po.
Paano kayo nagkakilala nitong si Tim Sawyer?
Online po.
Ha?
Online.
Online. Bakit? Ano ka ba sa online? Vlogger ka rin?
Hindi po.
Ano ka?
O, wala po. Simpleng ano lang.
So, nagko-comment-comment ka sa kanya, nakilala ka niya.
Hindi din po.
Paano?
Chat lang din po.
Ikaw ba unang nag-reach out sa kanya? Siya nag-reach out sa'yo?
Hindi po. Siya po.
Paano siya nag-reach out sa'yo?
Una po IG kami nag-chat. May parang...
Okay, yung mga text messages nyo yan, ha, nandyan pa?
Opo.
O ipunin mo yon ha?
Opo.
Ipunin mo yon. Okay. Kailan kayo nagkaroon ng pagsisiping na masasabi nating yun, doon nagbunga yung pagbubuntis mo?
Unang pagkikita po, April 28.
Ah.
Mga, sa computation ko po, mga May 15 po kami nakabuo.
So sa mga hawak mong messages ngayon, ano, screenshot mo na lahat ha.
Opo.
Sa mga hawak mong messages ngayon, magpapakitang nagkaroon kayo ng relasyon.
Opo.
Malinaw doon. Bakit? Meron kayong ano, nag-I love you kayo, ano, paano?
Wala naman po. I miss you, I miss you.
So, pero may mga messages kayong nagkikita kayo.
Opo.
'Di ba? Yung pagkikita nyo ba every time eh, nagsasama kayo magdamag o ano?
Meron pong times na magdamag po.
Ilang beses nangyari yon?
Mga couple times po.
Okay. Kasi ang sinasabi niya, hindi ka niya kilala. Ganun ba?
Hindi naman po.
Oh.
Ang dinescribe niya kasi sa VAWC, nung may kausap siyang attorney is babae lang. Pero mga tumagal naman, mga dun sa pag-uusap namin, may mga pa-concern-concern siya. Kunyari na dapat
So in short, hindi. Pag tinatanong mo siyang, oy, anak mo to, aangkinin mo ba tong anak mo? Ano, paano kanya sinasagot? Wala tayong naging relasyon. Ganun ba sinasabi niya?
sa VAWC po, hindi niya naman po sinabi yun.
O ano sinasabi niya?
Na kailangan daw po ng pruweba. Wala daw po kasi akong pruweba sa kanya kasi hindi daw po kami nag-live-in.
Hindi kayo nag-live-in, pero nagsiping kayo.
Opo. Opo.
Nagkaroon kayo ng pagtatalik.
Opo siya.
Mga ilang beses?
More than 5 po siguro.
More than 5. So makikita sa mga text messages yun, yung pagkikita ninyo, yung pagsasama ninyo, no? So hindi niya naman dinideny yun na nagkakasama kayo, naging girlfriend ka niya.
Di ko po alam, di naman po nung time na yun sa VAWC. Doon lang po kami.
Sabi mo nag-file ka ng VAWC case?
Opo.
Sinagot niya yon?
Pumunta po siya doon.
Nasaan yung records nun?
First meeting pa lang po bukas.
Walang papeles yun? Wala kang final na complaint doon? O, no? Wala kang...
Meron po.
O i-retrieve mo rin yon.
Sige po.
Ha, kunin mo rin lahat yon para na sa ganun eh makita. Advisable dito, Shari, para for DNA purposes. Hintayin na lang natin muna mga anak. Ano? Kaya mo bang ano, masustentuhan na kahit wala siya, kaya mong ano, yung
Opo, and
Sa ngayon po kasi hindi pa po kasi ako makapagtrabaho kasi maselan po yung recorded din po yun sa hospital kasi nag-duty po kasi ako sa internship ko sa hospital.
pagpapanak mo?
Pinadelay po.
Sige, tingnan natin kung sa ngayon pa lang pwede na tayo mag-file ng case for paternity and filiation, ha?
Sige po.
Para na sa ganun ay maobliga na natin siyang magpa-DNA testing.
Okay po.
Pero mas maganda sana kung wag niya nang hintayin yon at mag-file, mag-ano na. Kasi if ever mangyari man yun, lahat ng gastos sisingilin natin sa kanya. Samantala kung papayag siya ngayon, malilibre ang DNA testing. Eh ang mahal-mahal ng DNA testing, di ba?
yes po. Attorney, baka pwede nyo kaming mabigyan lang ng knowledge about the paternity and filiation po.
Well, yan yung isang remedyo na pinoprovide ng family code na pwedeng i-file ng isang bata kung let's say age of ano na siya, hindi na siya minor, pwede niyang i-file. Kung minor pa siya, pwedeng i-file ng magulang upang mapilitan yung tatay na nagde-deny sa isang bata na anak niya na ipa-DNA testing o di kaya at pagkatapos ng DNA testing, yung korte ngayon ang magsasabi na anak mo ito.
Opo.
Kasi nung araw walang ganyan eh. Nung wala pang DNA testing, mahirap. Kasi kailangan mo testigo, ang mga pictures, mahirap patunayan. Ngayon, talagang DNA testing na lang ang katumbas. Wala nang iba.
Opo.
Mhm.
Kaya lang, ang advantage lang nung kailangan mag-file, pwede siyang i-compel, pwede siyang pilitin ng korte na magpa-DNA testing. So kung hindi mo kasi ifa-file yung kasong yon, hindi naman siya magbo-volunteer. Pero syempre, pagka nag-file na tayo ng kaso, 'Di ba? At mapatunayan siya, eh pwede pang manganak-anak ng mga VAWC cases yan. Pero first things first, no? Pero since ma-establish naman natin may relationship kayo, no? Dahil may mga text messages, ano? Pwede rin mag-VAWC case na psychological violence.
Conversation.
Pero tingnan natin kung ano ba yung mga ginawa niya that will amount to psychological violence. I-recall mo lahat kung ano yung mga nangyari sa inyong dalawa na pwede natin magsabing mag-constitute ng VAWC.
Okay po.
Kasi nagkaroon kayo ng relationship.
Okay po.
Okay?
Pero sir, sabi kasi niya, nandun na siya sa Bausing, gusto na ni Tim na ikakaso daw ng anak ko. Niya, wala naman kami pambayad ng abogado.
Hindi ma'am, kaya nga po i-recover lang, kunin yung mga papeles na final niya kasi nagtataka ako, VAWC sa barangay ba kayo nagpunta o women's desk ng barangay?
Wala kami siyang trabaho. Bausi ang marka, sir eh.
VAWC sa VAWC ang nakalagay sa
Ha? Kasi
Bausi ang nakalagay.
officer.
bakit sa barangay kayo nagpunta? Taga pareho ba kayo ng inuwi ang barangay?
Actually, is magkatabi, sir.
Magkatabi.
Magkatabi. Pero pag VAWC kasi, hindi na kailangan dumaan ng barangay conciliation yan. Pwede kang dumiretso sa women's desk ng pulis at sila ang gagawa ng complaint para sa'yo para i-file sa piskalya yung kaso.
Nagtanong pa kasi muna ako noon sa barangay tapos biglang pina-fill up na po ako ng
Magkatabi lang kasi ang pulis.
Well, any rate, kunin mo na kung ano yung na-fill upan mo doon. Tingnan natin kung ano mga nasabi mo ron, ha?
Okay po.
Okay? So, pwede na tayong mag-VAWC. Pero tingnan natin kung merong grounds for VAWC now. Pero, siyempre, kailangan din natin yung ibang, ibang entirely different issue ngayon lalabas, yung paternity ng bata.
Opo.
Okay?
So, hindi pa makagawa ng agreement silang dalawa, sir, hanggang hindi pa matapos yun.
Eh ma'am, kung ayaw pong pumayag, kung ayaw pong makipag-usap ni Tim Sawyer, kailangan gumawa tayo ng mga hakbang na mapilitan siyang makipag-usap.
Team.
So, yan, kung magfa-file tayo ng kaso, magkakaroon ng hearing sa piskalya, baka doon pumayag na siya makipag-usap sa'yo. 'Di ba?
Yes.
Hindi mo rin kasi maiwasan kasi may abogado na siyang nakakausap at syempre na nag-a-advise sa kanya. 'Di ba? So tingnan natin ngayon, ha? Tingnan natin if at present meron kang grounds for VAWC.
Okay, and ito, attorney, nasa linya na po natin si Police Senior Master Sergeant Lovely Gonzalez ng WCPD po ng General Trias Cavite.
Yes po, magandang hapon po.
Ma'am, pwede bang mag-refer kami sa inyo ng isang complainant for your assessment kung may possible VAWC case na pwede nating i-file?
Pwede mo naman po, sir.
Eh kasi ma'am, ang situation dito, nabuntis siya at itinatanggi na nung tatay na siya ang ama. Although, it can be established na nagkaroon sila ng amorous relationship o naging mag-boyfriend-girlfriend sila for a while. Sige ma'am, paki-assess lang ma'am at sasamahan ng aming reporter at tutulong din po kami sa pag-assess. Pero maganda lang po kasi at least kung dyan na, dyan po kasi, dyan di ba nakatira si Kwan? Gerald Trias din?
Opo.
Ah, ayun.
Ma'am, thank you ha. Ma'am, yun lang po. Basta na po maasikaso.
Okay po, sir.
Thank you, ma'am.
Salamat po. Sige po, ma'am. Ang gawin naman po natin, kung sakali man po na mag-reach out po si Sir Tim Sawyer sa amin, kung kaya na mag-usap muna, mag-usap. Pero kung hindi talaga, madam, yun po yung sinasabi ni attorney, pwede po tayo mag-file ng reklamo sa kanya.
Mm-mm. Malay mo, dahil sa paglabas mo dito, kausapin ka na.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
At aalalayan ka naman namin. Ano?
Tomorrow po kasi nakaschedule din po kami sa pangalawang paghaharap namin sa VAWC.
O sige, subukan na rin natin doon. Pero pasama na natin ng reporter siya rin para may monit.
Mhm.
Baka sakaling doon kayo magkasundo.
Opo. Ha?
Hmm.
Sige po.
Sige po, ma'am, kausapin po namin kayo. Pero ma'am, baka meron kayong message kay Tim?
Pero alalay kami sa inyo. Okay, mag-alala ha.
Team, di ko naman sana gustong palakihin. Sana nakipagsundo ko na lang sana sa agreement. Eh, gusto mo talagang magulo at complicated. Yun lang po.
Ma'am, kausapin namin kayo sa kabilang studio, ma'am. Okay, and Sir Tim Sawyer, kung nakikinig po kayo, bukas naman po yung aming tanggapan. Kung ayaw niyo naman po na makipag-settle sa live, pwede naman po na tawagan niyo po mismo si Ma'am Jennifer Inigo. Kaya lang daw po siya lumapit dito dahil hirap na hirap daw po siya kayong hagilapin. So, maraming salamat po kay Ma'am Jennifer Inigo.